Ayan, isang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel, Kapintura T V. Ito po yung aming uh, ginagawa ngayon dito sa pangalawang araw ng bahay namin. Ayan, tapos na, tapos na yung kulay ng ng wall. Uh, tapos na, tapos na yung mga ilaw niya. Tapos yung mga salamin na rin, yung mga bintana. Halos uh, kompleto na po yung ating trabaho. So, tapos na natin C R, tinanggal na natin yung mga kanya-kanya na. Para maparnisan na rin natin yung mga hangga para uh, mabilis yung uh, pagkilos natin. Kaya dapat natin tanggalan ng mga pintuan. Pati yung mga cabinet, ayan, uh, tapos na rin. Nilalagay na natin kanilang mga takip. Tapos yung wall, ayan, lalagyan na rin natin ng kulay. Bali, two-tone po tayo, bala, uh, every sarap ng kwarto, dalawa po ang kulay natin. Uh, gray delight at saka sunset gray. Uh, tapos yung mga C R natin, ayan, tapos na rin. Dalawang tone ang uh, uh, kisame niya.
Hoy!
Ayan guys, yung uh, room two. Ayan, isa lang ang kulay natin dito sa isang kwarto. Uh, sunset gray at saka gray delight. Tapos yung mga cabinet natin, dressing cabinet, pure white lang talaga. Kaya magandang tingnan sa personal yung uh, malamig tingnan ang kulay. Lalo na nagbe-blend yung puti, uh, light gray at saka yung gray delight. Talaga. Maliit lang pong kwarto yan, pero napakagandang tingnan. Tapos ito kanya, ang kanyang kitchen, ayan, malinis na rin, salamat. Yung sliding naman, palabas yan sa uh, ng kanilang garahe. Medyo nakabukas pa yung kisame yan dahil meron pang pasintabi sa pagkain.
Ha?
Hintayin natin, hintayin na natin gagawin yung mga woodworks na mga cabinet. Mga asikasuhin natin. Sa kanilang labahan, may carpeta, pero okay na sa kompleto na. Pati siding ng ilalim, yung tiles, ayan. Tapos yung kanyang mga pinto ay mahogany, uh, solid wood, uh, mabibigat.
Ito naman yung C R, lagyan nilagyan ng dalawa rin yung kanyang kulay ng taas. Ayan, design ng kanyang mga pintuan. Tapos ito yung kanilang garahe. Napakaluwang din ng garahe nila. Yung carport nila maluwang. Ayan, may meron silang trellis dito sa labas. Lalagyan nila ng polycarbonate. Tapos yung kanilang bakod. Ayan, simple lang na one by one na tubular. Tapos yung wall dito, yan, nilagyan ng design na may guhit-guhit. Talagang napakaganda, pinaganda ng architect namin itong kanyang project. Yung mga gamit namin, yung mga materyales, nandyan lahat.
Ilang suluben. Kilog. Eh mo pa da?
Tapos oras po ng uwian ngayon, ayan, alas singko na. Mag, hindi, alas kwatro pa lang, uwian namin dyan. Ah, nakabihis na kami dyan. Ay. Medyo madulas ang ano kasi umulan kanina, kaya ayan, sa gilid-gilid lang kami dumadaan. Bali, ang labas pa pala yan, hindi pa natin nagagawa, hindi pa natin na nagagalaw kasi nga sa loob muna kami nakakoncentrate. Ayan, tapos yan dito, ayan, nakatiles na rin dito. Ayan o. Ayan, gagawa sila ng maliit na ano dyan, parang lagyan ng isda. Ayan, kanyang main door. Ayan o. Kung hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please naman po pakisubscribe. Updated po kayo sa mga video na gaya ng na-upload ko araw-araw. Thank you po sa lahat.
Oh.
Have a blessed day sa inyong lahat. Thank you. Ayan, yung condo, may mga nakatayo. Mas sa kabilang ano, kabilang cabinet. Trabaho nga lang po, magastos ang duro para sa mga mahal ang materyales. Pero maganda po yung kalalabasan pagkatapos. Kaya makikita niyo yung kintab niya.
Maraming maraming salamat po.